Welcome sa Mackenzie Park, isang natural na ganda ng kalikasan. Isa sa tampok dito ay ang Prairie Dog Town, isang protektadong kolonya ng mga prairie dog, mga maliliit na rodent na matagal ng bahagi ng parke. Marunong silang tumambay, maghukay sa kanilang mga lungga at minsan makikita mo silang nakabantay sa labas.
Video na naman ang ating gagawin ngayon. May pupuntahan tayong
Napakagandang park para sa mga prairie dog.
tinatawag ito Puntahan natin guys ha.
Mackenzie Park.
Hintayin nyo kami dyan. Pero ako ng kape. Ito, kape. Dahil medyo malamig ng panahon dito sa USA. Ayusin natin. Tapos meron tayong kamatis dito. Galing dun sa ating mini garden sa labas. Tingnan natin ang ating mini garden sa labas. Kita nyo naman ang aming mini garden. Tingnan nyo guys. Ngayon lang kayo makikita ba ng kamatis dito sa backyard namin. Ayun oh, ayun sila oh. Oh, yun, oh, kamatis yan. Tsaka yun, may kamote pa. Okay. Okay, mamaya lang.
Hi, Chiki Babes!
Are you excited for our new adventure today? For today? We are going, where are we going today? Do you know? We are going to Mackenzie Lake.
Dito kami ngayon sa Mackenzie Park. Isang magandang park ito sa Lubbock City. Small city dito sa Texas. At yan sila ang aking mga kids. Ayan oh, naglalaro. Oh. Napakaganda ng weather ngayon dito. Medyo malamig na. Hindi na ganun na init. Grabe. Picnic muna tayo dito. Ayan, misis, ayan. Siyempre mga kids. Ayan oh, dito sila sa playground. Ito sa Prairie Dog Park. Ayan oh, kita nyo. Alam niyo ba kung bakit siya tinawag na Prairie Dog Park? Ayan oh, dahil may mga prairie dogs. Ayan oh, ang dami. Ang dami nila, di ba?
Para sa mga mahilig sa wildlife at kalikasan, napakagandang tanawin ito. May mga trails para sa paglalakad, jogging at pagbibisikleta. Perfect para sa nature walk o exercise sa labas. Para sa mga gusto ng sport o laro, may baseball, softball, disc golf at regular golf na pwedeng laruan.
Chiki Babes! Nagbabike na. Nagbabike siya dito sa Mackenzie Park kasama yung mga beaver dogs. Ayan oh. Beaver dogs.
At syempre, may dog-friendly area rin, ang Canyon Run Dog Park. May bahagi para sa malalaki at maliliit na aso, pati mga benches at shade para sa mga may-ari habang naglalaro ang mga aso nila.
Oh, galing yung Chili Babes!
Alam nyo ba, dati may Joyland Amusement Park sa loob ng Mackenzie Park. May mga rides, carnival style games, mga kasiyahan para sa pamilya, pero mahalagang banggitin, pansamantalang isinara ang Joyland noong 2022.
Oh, galing magbike ni Chili Babes ah. Ang galing-galing niya. Mackenzie Park Disc Golf Course.
Can you catch a fairy dog?
Huh, catch? Let's cut that prairie dog. That prairie dog over there. Oh, it's so cute. Oh, galing oh. Oh, naiwan si Siansing.
May open air amphitheater din, ang Moonlight Musicals Amphitheater. May concert at iba pang mga palabas gaya ng magandang lunan para sa musika o mga community events. Pwede kang pumunta kasama ng pamilya o barkada. May picnic areas, benches, mga open lawns. Pwede ka rin mag-jogging, mag-exercise, mag-golf o mag-relax habang tinitingnan ang mga prairie dogs. Kung may aso ka, ligtas at pet-friendly ang lugar ng dog park.
Sarap naman niya gawin, Babes.
To the moon.
Oh, ito, kain ka. Oh, sarap ah. Presyo, oh. Sarap ng ating pagkain ngayon.
Dito natatapos ang ating vlog. Kung nagustuhan nyo, please like, share, and subscribe. Bye-bye!